Good morning everybody. Magandang araw sa inyong lahat. Ito na ang itsura ng Garden of Kuya Koy sa nakalipas na dalawang taon. Bigyan ko yan ng konting background ang aking farm o channel na nagsimula sa isang location na iba yung view, naiiba dito sa view na to. Yan. May, may volcano sa background at saka yun, medyo malawak yung kapaligiran at patag. Pero dito sa aking bagong farm, ito yung aking uh, naging investment after two years nang magsimula yung pandemic. Doon kasi sa original na farm ko, na pag-aari ng aking tatay, yung lupa, ay dadaanan ng isang malaking highway, tinatawag na Duterte Highway. Dahilan kung bakit uh, decide ako na bumili ng panibagong lupa. At two years ago ay sinimulan ko yung cultivation and uh, uh, pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman. May mga fruit-bearing trees, uh, may mga short-term and then long-term crop. Basically, ang pinakang concept ko talaga nito ay maging siyang uh, food tray pagdating ng panahon. Food tray in the sense na kapag gumala ka sa farm na to, mapupuno ang tray mo ng iba't ibang uri ng mga prutas o gulay. Yung gulay kasi ay hindi maaalis dito sa farm na to kasi multi-crop. So yung mga short-term crops tulad ng mga vegetables or mga high-value crops ay siyang nagiging immediate source of income natin para matustusan ang pangangailangan ng lumalagong farm. Kahit ginagawa ko madalas na mag-isa yung maintenance, pero once in a while kumukuha ako ng tao para gawin yung mga trabaho hindi ko kayang gawin at uh, kinakailangan matapos kaagad. So para magkaroon ako ng budget, kinukuha ko yon dito sa aking farm mismo. Sa bunga ng mga saging, pinya, kalamansi, doon sa bunga ng aking mga gulay. Tulad sa ngayon, meron akong tanim na kalabasa at sili. So yan ang nagiging itsura na ngayon kapag naaalagaan ng maayos yung mga pananim. Kaya kahit hindi ako gaanong uh, financially sustainable, pero yung kalagayan naman ng mga pan-, mga pananim na pagkakakitaan ko pagdating pa ng ilang dekada ay namamantini ko ng maayos. Doon sa early stage kasi ng pag-aalaga ng halaman, kinakailangan talaga ng masinsinan at uh, iba yung pag-aalaga. Kasi kung mapabayaan mo yan doon sa early stage ay hindi mo siya mapapakinabangan sa tamang panahon. O kaya ay masira yung halaman at totally hindi mo siya mapapakinabangan for the rest of uh, the farm operation. So kinakailangan tulad nito, yung mga kalamansi sa loob ng Almost two years ay uh, medyo hitik na rin sa bunga. Uh, kare-recover pa lang to dun sa dumaan na summer, pero ayan na siya. Marami ng mga lumalabas na mga bunga at uh, in a span of uh, one month ay mapipitas na ang mga bunga na to. Kaya yan ang advantage kapag ang ating mga halaman ay naaalagaan ng maayos. Kaya hindi rin sayang yung panahon na ginugol ko dito sa early stage ng development ng aking farm. Yung mga citrus plants ay nagiging hitik na yung mga bunga. Yung kapaligiran, yung mga damo ay nakukontrol. Yung mga uh, puno ng niyog na dati ay namumula, ngayon ay nagiging ng berde at nagsisimula na rin mamunga. Uh, tulad niyan, hindi dapat uh, matakpan ng mga gumagapang na damo yung mga citrus plants tulad ng kalamansi. Dahil isa yan sa mga main consideration para mamunga ng maayos. Dapat buwelo yung halaman. At yung kombinasyon ng uh, citrus plants, papaya, nyog ay napakaganda po. As in dun sa early stage ng de- development ng mga halaman, kailangan, kailangan meron kang ganitong mga klaseng combination. Mayroong medyo mababa tulad ng pinya, may medium tulad ng kalamansi, at may high naman tulad ng mga nyog. Para yung damo ay hindi gaanong tumubo. At mas mabilis din yung pagkontrol kasi yung halaman ay unti-unti nang kumakalat o kumakapal at natatakpan na ng ilang portion ng lupa. Uh, tulad dito sa lugar na to, may mga kalam, uh, kalamansi, pinya, rambutan, uh, guava, and then nandiyan pa rin yung mga nyog. Hindi natin pwedeng alisin yung kombinasyon ng nyog dyan kasi yung nyog, it will take uh, fifty years. Ha? Kahit nga yung mga tanim ng lolo ko ay napapakinabangan pa rin hanggang sa ngayon. So kinakailangan para, para parating may kombinasyon ng nyog. Unless otherwise, kung gusto mo talagang i-dedicate yung area para sa isang particular na tanim, uh, wala namang problema. Pero sa multicrop at saka sa permaculture, from the word permanent, mas maganda talaga kapag multicrop. Mayroon lang proper spacing para hindi sila mag-agawa ng hindi sila mag uh, ayan, mag-agawa ng espasyo at maghatakan din ng ng mga sanga, ng uh, ng mga bunga, ganon. Kailangan mayroon silang particular na space na ginagalaw o uh, kinakapalan, no, tinutubuan para hindi maging sagabal dun sa pag-produce ng halaman. Kasi kung nagsisiksikan masyado, ay uh, hindi ka na rin makakapitas ng maayos. Hindi rin namumunga ng maayos yung halaman sa ganong sistema. Okay. So, ganyan. Makikita ninyo, no? Dalawang taon pa lang to, uh, makikita na yung pag-usbong ng mga halaman. Yung mga rambutan ay nagsisimula na rin na mamunga. Yung mga kalamansi ay hitik na hitik na sa bunga tulad nito. Ayan.
So, may mga pinya pa rin sa ilalim. Ayan. Doon sa baba ay may mga halamang hindi namumunga. Uh, yung mga kahoy. Uh, actually, yung mga gmelina tulad niyan ay mini-minimize ko na, binabawasan ko na yung mga puno. Kinokontrol ko na kasi masyadong dominant, sinisipsip yung nutrients ng lupa at nasa-sacrifice yung kalusugan ng ibang mga halaman na mas mapapakinabangan. Ayan, so dito sa area na to malinis. Ginagamitan ko ng uh, herbicide. Yung iba ayaw ng herbicide kasi makakasira daw sa halaman. Pero hindi ko isasantabi yung paggamit ng herbicide kasi kung gagawa, gagamitan natin ng ibang pamamaraan ay masyadong laborious at uh, magastos tulad ng paggamit ng grass cutter at saka yun din ay additional uh, risk, uh, yung hazard ng paggamit ng mga umiikot na uh, instrumento o o mga equipment na di motor. Ayan. Minsan kasi lumilipad yung blade, nababasag yung blade, yung kapatid ko na aksidente na sa ganong sistema. So, uh, although you have to wear your P P Es as a safety uh, gear, pero much better na ma-minimize yung paggamit ng mga ganon kasi gumagamit din ng gasolina, di ba? So, mas efficient and economical yung paggamit ng herbicide. Yung nga lang, uh, pag-aralan ninyo kung anong klaseng herbicide ang gagamitin nyo para hindi maging destructive sa mga halaman at yung pamamaraan din ng paggamit mo. Yan. So ako, kabisado ko na yung paggamit ng herbicide kaya hindi nasisira yung mga halaman. So ganon. Ayan. So malinis yung tingnan kapag ginagamitan ng herbicide. Although sa grass cutter maganda rin tingnan sa umpisa. Pero after two weeks makikita nyo yung hala, yung mga damo ay kumakapal na naman. Yun ang disadvantage. So meron akong training area dito. Yan, may mini pond. Ito yung rain collector pond. Punong-puno na ng mga uh, water lily or azolla. Ayan, meron din akong greenhouse para sa seedlings. Ayan, may mga gumagala kasing mga manok, kaya mas maganda may yung protected greenhouse para yung mga seedlings natin na hindi tutukain ng mga manok. Ayan. Yung aking mga kasava ay masyadong malulusog pa. Gusto ko na rin itong alisin dahil sa natatakpan na yung mga uh, dragon fruit. Yan kasing area niyan ay dedicated for the dragon fruit. Yan. Dito sa area na to, may mga kombinasyon na ng pangmatagalang mga halaman tulad ng nyog, mangga, may uh, kalamansi, langka, kasoy. Yan, tulad niyan, kasoy yan. Oh. Yan. From seeds yan, tinanim ko. So yung coconut na uh, native ay tumataba na rin, lumulusog na yung katawan, yung mga dahon. May guyabano. Ayan. Ito, may pathwalk ako, may daanan ng mga tao dito sa loob mismo ng aking lote. So hinahayaan ko na lang yan for a while. Pero meron na akong binigay na right of way. Just in case na sisimentohin yung daanan, wala nang problema kasi meron na akong nilagay na designated pathway.
na kailangang maisayos balang araw. Ayan. So yung aking kalabasa ay namumulaklak na, yung Sofia variety. Ayan. Medyo tumutubo na yung mga damo. May mga lemongrass ako dito. Ayan. Buhay na buhay na. In a span of uh, four months, pwede nang i-harvest yan. Ayan. So dun sa malayo na yon, bahagi pa rin ng aking farm ay punong-puno na ng halaman. Ayan. Yung kalabasa ko ngayon na Sofia variety, napakalusog at uh, napipitasan na paunti-unti. Although kitang-kita pa sa mga baging na masyado pang mura at uh, marami pa rin mga bulaklak. Pero mayroon na siyang ilan mga bunga na napapakinabangan na rin. No? So for family consumption, wala nang problema. Pero for sale sa market ay hindi ko pa mapipitasan. At uh, maghihintay pa siguro ako ng magdalawa pang linggo para makaharvest na medyo marami-rami at mai-deliver sa market. Ayan, so makikita nyo ang mga natural pollinators ko ay mga bees or bubuyog. Ayan. Kaya yung uh, gumagamit pa ng mga yung tulad ng cross-pollination or hand pollination, hindi ko na po yan ginagawa dito kasi napakarami po ng population ng mga bubuyog sa lugar na to. Ayan, so mga, mga nabubuo ng mga bunga. At uh, yan, patuloy pa rin sa pagkapal ng mga baging at hopefully ay makapitas ng marami. And then yan, may mga sili din ako dito, yung malalaking sili, sili panigang. Yan, Django Dos, ang varieties ng East-West. Ayan. Hindi ito maselan kahit medyo madamo. Ayan, malusog siya, tumataba. Basta malinis lang yung pinagtamnan mo, yung puno, yung paligid, kailangan malinis lang. And then kapag naglagay ka ng pataba, organic or inorganic, uh, kitang-kita sa halaman yung epekto kapag mayroong mga ganon. So, malusog. Kahit siya dyan na, di ba, medyo, medyo damuhan, pero malusog yung tanim na sili. Yan ang advantage sa sili. Pwede mong itanim kahit saan na parte. Kahit partially shaded, pwede siyang tumubo at mamunga. Ayan. So, hindi halata yung mga sili, no? <laughs> Naka, nakakumpanyon sa damo. Yun din ang gusto ng sili pag uh, ganun eh. Medyo sariwa, presko. Ayan. Mayroon parang mga cotton fruit dito o santol. Ang dami. Grabe yung bunga, oh. Hindi ko na na-harvest to kasi kapag dinala mo sa market, napakamura. Talo ka dun sa transportation at labor. Eh, delikado din kasi aakyatin mo yan eh. So, nagsisilbi na lang siya dyan na organic pataba. Pag nalaglag, siyempre mabubulok. So, mai-enhance yung fertility ng lupa. Isa yan sa mga natural um, remedy ng pagremedyo ng uh, mga deficient nutrients sa lupa sa konsepto ng permaculture. Ayan, meron ding puno ng pili na napapakinabangan na rin. Actually, nung pumitas ako dito ay kalahating sako ng pili yung aking na-harvest dyan sa maliit na puno na yan. At may mga kombinasyon na rin na kakao. Yan, lumulusog na yung mga puno. Ito yung galing sa Department of Agriculture, binigay sa akin. Uh, mga one hundred pieces na uh, grafted kakao. Ito na pala yung tanim kong uh, kalabasa rin. No, yung pahabol kong kalabasa na uh, Suprema F one. Yan, yung malalaking variety, variety ng kalabasa. Nagsisimula pa lang na gumapang. Ayan. Okay. So, sa ganitong klaseng farm, uh, multicrop, hindi talaga pwedeng isang tabi natin yung pagtatanim ng uh, mga gulay dahil syempre, for family consum- consumption at the same time, source yan ng immediate source ng fund natin dun sa operational expenses. Ayan. So, yan talaga ang ideal sa multicrop. Meron kang i-dedicate ng mga spaces ah, para pagtamnan ng mga gulay. And then mayroon din para sa mga saging, mga punong kahoy, mga fruit-bearing trees. Yan, may mga naka-interval na mga kamuting kahoy para sa ating mga alagang hayop tulad ng mga manok. Sa ngayon, hindi pa ako nag-aalaga ng ibang hayop. Sa manok lang muna para madaling alagaan. So yan mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Ito pang mga ilang pictures ay dokumentasyon ng ating bagong farm. Salamat!